Alright mga amigos, breaking news po tayo. Sumablay po mga amigos sa timbang si Kingry Ryan Garcia at bigo itong makuha ang 140 pound limit ng super lightweight. Ayon sa report ni Dan Rafael, 143.2 pounds ang naging timbang ni Ryan Garcia. Ibig sabihin po sumobra ng 3.2 pounds si Ryan Garcia sa 140 pound limit ng super lightweight. Pero sa kabila po ng lahat ng weight issue na yan, tuloy po ang sagupaang Ryan Garcia at Devin Haney sa linggo. So balit may mga pagbabagong mangyayari. Ayon kay Devin Haney, tutuparin daw ni Ryan Garcia ang kanilang napagkasunduan na magmulta ng $500,000 per pound. So ibig sabihin po mga amigos, tinatayang $1.5 million ang magiging multa ni Ryan Garcia. At ang mas masaklap pa na senaryo dyan mga amigos, sa parte ni Ryan Garcia, ang WBC World Super Lightweight title ay nakataya lamang sa pangalan ni Devin Haney. Ibig sabihin po mga amigos, pag nanalo si Devin Haney, counted yon as per successful title defense. Pero kapag si Ryan Garcia naman ang nagwagi, wala po siyang makukuhang belt, hindi siya makokoronahang world champion. Kaya ang saklap nun. Sa ngayon mga amigos, parang isinasalba na lang ng Golden Boy ang event na ito kaysa mauwi sa wala at magkandalugi-lugi sila. Kaya kahit walang makukuhang titulo si Ryan Garcia, ay tuloy pa rin ang laban. Pero ang isa pang malaking problema dito mga amigos, bali-balita po na dahil sa baliw-baliwan mode itong si Ryan Garcia, ang dami pa rin bakanting silya, mga tickets na hindi pa nabebenta kahit pa ibinaba na ang mga presyo nito. Pero ayon sa ilan, talagang marami daw pong bumibili ng ticket kapag last 2 minute na dahil mas mababa na raw po ang presyo nito. Kaya wag na rin po tayo magulat kung mapuno pa rin nila ang kanilang venue. Samantala sa iba pang balita mga amigos, nakakahiya na naman po ang ginawa ng WBA at muli na naman silang nababatikos ngayon. Ito ay matapos ideklara ng WBA na ang susunod na magiging WBA mandatory challenger ni Saul Canelo Alvarez ay si Edgar Berlanga. Okay mga amigos, ipapaliwanag ko lang po sa inyo kung bakit napakarami mga boxing fans ngayon ang nagagalit sa WBA. Ito po ay dahil noong mga panahong si David Morrell Jr. ang WBA Regular Super Middleweight World Champion ay hindi po ginawang mandatory challenger si David Morrell Jr. kay Canelo Alvarez ng WBA. Kahit pa 3 taon itong naging WBA Regular World Champion. Subalit nang magpasya na nga po itong si David Morrell Jr. na umakyat na ng Light Heavyweight Division, wala pang isang linggo idineklara agad ng WBA na mandatory challenger si Edgar Berlanga ni Canelo Alvarez. Ang lumalabas po mga amigos, yung mga delikadong kalaban tulad ni David Benavidez, David Morrell Jr. Mga mapanganib na kalaban po yan. Ayaw pong gawing mandatory challenger ng mga sanctioning bodies para kay Canelo. Pero yung mga kalaban na alam nilang magiging madaling kalaban lang para kay Canelo Alvarez, yun po yung mga ginagawa nilang mandatory. Tulad nila Edgar Berlanga, John Ryder, Avni Yildirim, ito po yung mga ginagawang mandatory na mga sanctioning bodies para kay Canelo. Kaya naman binabash ngayon ng mga boxing fans itong WBA dahil sa mga katarantaduhan nila.